Po sa inyo kung paano po yung magkaroon kayo ng signal, yung number nyo sa Pinas, para magkaroon ganito. Yung mga SIM card nyo na para hindi nyo na ano, hindi na kayo, meron pa rin kayong magagamit yung mga ano nyo sa Pilipinas, yung number nyo. Ito, hanapin nyo to sa setting kayo, yan, setting sa mobile nyo. Tapos, pindutin nyo yung SIM card and network setting. Yan. Tapos, di ba ganyan? Ito po, pindutin nyo yan. Tapos, scroll nyo lang pababa, hanapin nyo yung choose network. Yan, press nyo yan. Tapos, yan na siya naka-automatic. Kung hindi pa yan naka-automatic, tingnan nyo. Wait lang. Magsi-search siya. Magsi-search siya. Yan yung nakakonect sa akin. Kaya, merong signal yung aking number sa Pilipinas. Yan. Yan na, mag-aano pa siya. Pipili kayo kung anong gusto niyo yung network, yung maiko-connect sa SIM card nyo. Yan, para magka-signal yung mga ano nyo, na makakatanggap kayo ng mga text, kung nagagamitin nyo sa mga pag ano ng mga GCash account nyo, ay nagagamit nyo pa rin kahit nandito kayo sa ibang bansa. Ayan po. Ayan, nagsisearch pa siya. Ayan, mobile. Isi-search niya yan. Ayan, ganyan. Ayan, ganyan ang gagawin niya. Yan yung ginawa ko dito. Tapos, automatic mamaya i-ano ko yan na mag-automatic siya na mag-connect sa mga maano na dyan sa mga network na yan. Patapos yan. Nakakonect na siya dito sa ano, mobile. Ayan po. Ayan. Tapos automatic natin yan. Yan. Automatic na siya na mag ano yan oh. Yan, nakakatanggap na ako ng ano, ng GCash kahit nandito ako sa number ko sa Pilipinas. Ganyan po. Sana po nakatulong po ako sa inyo. Thank you for watching.